<laughs> Tulog na. Hoy. Tulog na, tulog. Pinupuri, sinasamba kita, O Diyos, O Panginoon, kay walang katulad, ika'y di magbababago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. <laughs> Tulog na, tulog. O Diyos, O Panginoon, kay walang katulad, ika'y di magbababago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. <laughs> Gasiga ang mata. O Diyos, O Panginoon, ika'y walang katulad, ika'y di magbababago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Da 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 da. O Diyos, O Panginoon, kay walang katulad, kay di magbababago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Da da da, sinasamba kita. Nagpiyong-piyong na siya, nagpiyong-piyong. Da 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 da. Ay, la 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 la. Ika'y di magbababago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Narara, la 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 la.
La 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 la. Nanguyab. La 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 la. Kay di magbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, O Diyos, O Panginoon. Kay walang katulad, ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Tulog na, tulog na, tulog na.